Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, muling umigting ang interes at diskusyon matapos mapabalita na inalis ng China ang inilagay nitong floating barrier sa paligid ng Bajo de Masinloc. Ang bahaging ito ng dagat ay matagal nang pinagtatalunan, ngunit para sa mga Pilipino, malinaw ang posisyon, bahagi ito ng kanilang exclusive economic zone at may historikal na koneksyon sa lokal na pamayanan at mangingisda. Kaya nang pumutok ang balita na mismong mga barko ng Chinese Coast Guard ang nagtanggal ng isa sa mga harang na matagal na nilang itinayo, marami ang nabigla, nagtaka, at nagtanong kung ano ang tunay na dahilan sa biglaang pagbabagong ito. Ayon sa ilang mangingisdang Pilipino na regular na pumupunta sa lugar, napansin nilang mas kakaiba ang galaw ng mga barko ng China noong mga huling araw bago tuluyang mawala ang harang. Kung dati ay agresibo ang pagpapaalis at sinusundan sila ng napakalapit, ngayon ay tila mas maingat at hindi gaanong mapanghamon ang kilos ng mga Chinese maritime vessels. Marami ang nagsabing hindi nila ito inaasahan, lalo pat ilang beses nang napatunayan na hindi madaling umatras ang China kapag teritoryo at kontrol ng dagat ang pinag-uusapan. Kasabay ng pagkawala ng floating barrier ay lumabas din ang isang malaking usapin tungkol sa isang underwater structure na natagpuang nasa ilalim mismo ng karagatan sa paligid ng Bajo de Masinloc. Ang istrukturang ito, ayon sa ilang eksperto, ay kahawig umano ng lumang barracks ng Philippine Navy na matagal nang nawala at hindi na napuntahan ng maraming taon. Lumakas ang hinala dahil ang lokasyon nito ay eksaktong nasa isang bahagi kung saan dati ring nagtatayo ng maliit na outpost ang mga sundalong Pilipino noong mga panahong mas tahimik pa ang sigalot sa teritoryo. Pinaniniwalaang ang underwater structure na ito ay maaaring nagsilbing parte ng operasyon ng Pilipinas noong mga nakaraang dekada, ngunit dahil sa patuloy na presensya ng China sa lugar, hindi na ito nabigyang pansin o naimbestigahan ng maayos. Ang biglaang paglabas nito ngayon ay nagbukas ng panibagong yugto ng interes: ano ang tunay na gamit nito noon, sino ang huling nakapag-operate nito, at bakit tila tahimik itong nanatili sa ilalim ng dagat sa loob ng napakahabang panahon. Habang naglalabasan ang mga detalye tungkol sa istruktura, muling naungkat ang kwento ng mga mangingisda at mga sundalong minsang nagbantay sa lugar. Ayon sa kanila, noong mga panahong masigla pa ang presensya ng Philippine Navy sa Bajo de Masinloc, mayroon talagang mga maliit na pasilidad na itinayo para magsilbing pahingahan at lookout post. Sinabi rin ng ilan na kung totoong barracks nga ang nasa ilalim, ito ay maaaring nawasak o lumubog dahil sa bagyo o sadyang giniba noong tumindi ang tensyon sa pagitan ng Pilipinas at China.
Samantala, maraming Pilipino ang hindi maiwasang magtanong, bakit biglaang inalis ng China ang floating barrier? May iba't ibang teorya. Ang ilan ay naniniwalang ito ay bahagi ng diplomatic strategy ng China upang ipakita na handa silang magpakita ng kahandaan sa pag-uusap, lalo na't dumarami ang internasyonal na pressure laban sa kanila. Ang iba naman ay naniniwala na taktika lamang ito para pansamantalang bawasan ang tensyon habang naghahanda ng mas malalim na hakbang sa lugar. May ilan ding nagsabi na maaaring nakita ng China na lalo lamang itong nagdudulot ng negatibong imahe sa harap ng mga bansa sa Southeast Asia at sa mas malaking international community. Para sa Pilipinas, ang pangyayaring ito ay hindi lamang simpleng pag-alis ng isang harang. Isa itong simbolo ng patuloy na paninindigan at tagumpay ng diplomatikong paraan, kahit maliit, kahit pansamantala. Ngunit hindi rin naman ipinagwawalang bahala ng mga opisyal ang posibilidad na maaaring bumalik ang barrier anumang oras, lalo't kilala ang China sa pagtatayo at pagtanggal ng mga istrukturang kanilang gustong gamitin bilang leverage sa negosasyon. Habang nagpapatuloy ang pag-aaral at pagkuha ng datos sa underwater structure, dumarami ang tanong tungkol sa kasaysayan ng lugar. Maraming eksperto sa maritime history at security ang nagbigay ng opinyon na kung ito nga ay dating barracks ng Philippine Navy, maaaring magsilbi itong matibay na ebidensya ng matagal ng presensya ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc. Sa mga ganitong usapan, napakahalaga ng dokumentasyon at testimonya ng mga veteranong sundalo at mangingisda, dahil sila ang may tunay na karanasan at kaalaman sa teritoryo bago pa man ito mapasok ng matinding tensyon. Sa mga komunidad ng mangingisda, ang pagkawala ng barrier ay nagbigay ng sandaling pag-asa. Dinagsa ng tuwa ang mga nagtungo muli sa shoal, sapagkat kahit paano ay mas malaya nilang nagagawa ang kanilang trabaho. Maraming nagkwento na ngayon lang nila muling naramdaman ang kaunting ginhawa matapos ang ilang taon ng matinding intimidation mula sa Chinese Coast Guard. Ngunit ang saya ay may halong alinlangan, sapagkat batid nilang maaaring magbago ang sitwasyon anumang oras depende sa galaw ng geopolitika. Samantala, sa panig ng Philippine Coast Guard at Navy, hindi maitago ang patuloy na pag-iingat. Maingat nilang minomonitor ang bawat pagbabago sa paligid ng shoal at sinusuri kung ang pagkawala ng barrier ay may kaugnayan sa anumang mas malalim na plano ng China. Ang pagkakaroon ng underwater structure na posibleng bahagi ng lumang operasyon ng Pilipinas ay nagbigay sa kanila ng bagong dahilan upang pag-ibayuhin ang presensya sa lugar, kahit na hindi sila laging pinapapasok ng China ng walang tensyon. Kung tutuusin, ang Bajo de Masinloc ay hindi lamang isang teritorial na issue. Isa itong simbolo ng kabuhayan, kasaysayan, at soberanya ng mga Pilipino. Kaya bawat pangyayari dito, maliit man o malaki, ay may malalim na epekto sa pambansang damdamin. Hindi maiiwasang maging bahagi ito ng mga diskusyon sa politika, diplomasya, at seguridad ng bansa.
Habang lumalalim ang mga investigasyon at patuloy ang pag-aaral sa underwater structure, marami ang umaasang magbibigay ito ng linaw sa mga matagal ng tanong. Kung mapapatunayang bahagi ito ng lumang barracks ng Philippine Navy, magiging napakahalaga nito bilang ebidensya sa kasaysayan ng presensya ng Pilipinas sa shoal. Maaari rin itong magamit sa mga international forums, lalo na kung patuloy na ginagamit ng China ang narrative na hindi naman umano nagkaroon ng matagal na aktibidad ang Pilipinas sa lugar. Sa huli, ang pagtanggal ng floating barrier ay maaaring hindi pa katapusan ng issue. Maaaring ito ay simula lamang ng panibagong yugto ng tensyon o posibleng pag-uusap. Ngunit ang mahalaga ay malinaw na ipinakita ng mga Pilipino, mangingisda man, sundalo, o karaniwang mamamayan, na hindi sila basta-basta susuko sa pag-angkin at pagtatanggol ng kanilang karapatan. At habang patuloy ang laban sa diplomatikong paraan, nananatiling buhay ang kwento ng Bajo de Masinloc bilang isa sa pinakamahalagang simbolo ng pagkakaisa, pag-asa, at pag-angat ng bayan kahit sa harap ng higanti.